Panahon ng kampanya ngayon, di ho ba? Diba? At uh, kadalasan sa kampanya ay tatayo isang kandidato, magsasalita, magsasabi ng kung ano-ano ang kanyang mga plano. Siguro baliktarin ko, nais kong baliktarin itong, itong gawain na ito. Ah, uh, kayo na lang mamili sino maaaring magsalita na magsabi ano ang magandang nangyari sa buhay ninyo itong nakaraang limang taon. Bakit ko natanong limang taon? Dahil yan ang tinatayuan ko eh. Di ba? Ang tinatayuan ko, itutuloy ko ang daang matuwid. Di ba? So, napakahalaga na malinaw na malinaw kung anong itutuloy natin. Kung merong kulang, pupunuan ko. Kung meron pang mali, itatama ko. Pero hindi naman siguro maganda na kahit maganda ang nangyari sa atin itong nakaraang limang taon, ay babaguhin natin ang lahat. Hindi ho ba? E kadalasan, pag panahon ng eleksyon, ang sigaw ay baguhin, no? Patalsikin, di ba? Alisin. Di ba? Iba yan ang kadalasan, yan ang, yan ang sigaw paghalalan. Eh. At tama lamang yun kung ang pamahalaan, ang mga nakaupo, ay mga tiwali. Magmula noon hanggang ngayon, abay parang umaarangkada na ang ating bansa. Importante dito ay yung pag-arangkada ng ating bansa ay hindi naiiwan sa iilang sektor lamang, no? Pero kasama ang lahat. Lalong-lalo na ang mga nagpapakain <laughs> sa ating lahat. Kayo na nagtatanim ng palay, kayo pa kadalasan ang nagugutom, ang naghihirap. At yan ang nais nating baliktarin. Yan ang nais natin tutukan. Isa yan sa mga bagay na kung hindi pa naabutan ng kasaganahan, ng kaginhawahan, ng daang matuwid, yan ang mga nais nating tutukan. Pero mas importante na siguraduhin ko na yung aking mga plano, yung aking mga nais na gawin, ay tugma doon sa inyong mga pangangailangan. Tugma doon sa inyong karanasan na kung ano talaga ang dapat na mangyari.
Doon sa mga hindi pa nakakaalam tungkol sa B U B, BottomUpBudgeting, ito'y isang programa na sinimulan natin kung saan ang mga asosasyon, kooperatiba, samahan, tinatanong, ano bang pangangailangan ninyo? Sa ganung paraan, com- committed ang gobyerno na yun ang popondohan. Bigyan ko kayo ng isang magandang halimbawa. Doon sa may Pangasinan, sa may baybayin, tinanong ang mga kooperatiba doon, ano ba pangangailangan ninyo? Mga mangingisda ito. Alam mo, nauubos lang ang pera namin sa gasolina, sa kakahanap ng isda. Kaya, ginawa natin, fish finder, yung bagong teknolohiya, yung tinatawag na fish finder na radar. Pinagkaloob natin sa kanila, nakikita nito kung saan yung isda, diretso sila kung saan ang isda, hindi na yung naghahanap, hindi na uubos yung gasolina sa kakahanap kung saan ang isda, nahuhuli nila yung isda, balik kaagad sa puerto, benta, sariwa, mas mataas ang kanilang kinikita. Yan ang isang halimbawa ng B U B. BottomUpBudgeting, dahil tinatanong ang nasa baba, tinatanong kayo, ano ba talagang pangangailangan ninyo? At yun ang tutugunan ng pamahalaan. Pinagkaloob ito sa lahat ng bayan. Walang pinili. Walang iniwan. Lahat ng bayan, lahat ng lungsod sa ating buong bansa, merong ganun. Sa halagang labing limang milyong piso sa bawat bayan. Yun yung kasalukuyan. Anong plano ni Mar? Plano ni Mar, na palakihin pa natin ito. Gagawin natin isang daang bilyong piso ito. Sa ating budget, sa ngayon, meron na tayong eight hundred million, billion pesos. eight hundred billion na ang nasa budget natin. Simpleng-simple lang po ito. Kakaltasan ko ito, tatanggalan ko ito ng isang daang bilyon. Diba? Isang daang bilyon at itatabi ko ito at ito ang ipapamahagi sa lahat ng bayan. Hindi lang sa San Ildefonso, hindi lang sa San Miguel, sa buong Pilipinas. Diba? Lahat ng bayan magkakaparte-parte dito para masiguro na kayo, ang mga ordinaryong tao sa pamamagitan ng inyong mga asosasyon, inyong mga samahan, ang makakapagsabi, etong kailangan namin dito eh. Ang aming produkto, halimbawa, ang aming produkto, pagdating sa palengke, bagsak ng presyo, ba? Nabubugbog eh, sama ng kalye. Di ba? Lamog na. So dapat ayusin yung farm to market road. Di ba? O yan. O. Halimbawa, oo, nakakaani kami, ganda. Pero sa plete lang, dahil ang sama ng kalye, Ang laki ng tabas, ang laki ng bawas sa aming kikitain dahil kailangan namin magbayad ng napakamahal na plete para dalhin ang aming produkto sa palengke. O kaya, tulad dito, manggahan. O, o kaya yung kanina, yung idea, yung uh, ampalaya. O, ganito lang ang kita namin kung ang benta namin sa ampalaya, yung sariwa. Pero kung madryer namin ito, mapackaging namin ito, lalaki ang aming kikitain. So, maganda siguro na meron tayong dryer, hindi lang para sa ampalaya, pero para sa lahat ng iba pang mga gulay at iba pang mga produkto. Yan ang mga popontohan nito. Di ba? Ngayon, tanong ninyo, bakit isang daang bilyon? Simple lang po. Ilan ba ang Pilipino ngayon? Isang daang milyon. Sakto. Di ba? Isang daang milyon. So, simple lang ang ginawa ko. Hindi naman ito, ano, no? Isang daang milyong Pilipino, dinagdagan ko lang ng tatlong zero times one thousand. Kung saan ang mga tao, kung saan maraming tao, yun ang malaking pera. Halimbawa, dito sa San Ildefonso, ilan bang bilang ng tao dito? ninety-seven thousand. So, dagdagan ng tatlong zero, magkano yun? ninety-seven million. Yan ngayon, ang imbes na labing limang milyon. Sa ngayon, ang B U B natin, labing limang milyon eh. Di ba? Flat. Flat. Ngayon, batay na sa bilang ng tao. O kaya, simpleng-simple. Na, alam mo, madumi ang tubig dito sa amin. Nagkakasakit ang mga bata. Gusto namin, level two, level three na water system. O sige, ba't yun ang gagawin? Pero sigurado na may pera na tutugon sa pangangailangan sa lokal. Hindi yung mauubos ang oras ninyo sa kakabalik-balik sa opisina ni Mayor, opisina ni Congressman, ni Gobernador, ni Senador, ni Secretary, o kahit kay Presidente pa. Di ba? Bakit? Bakit pabalik-balik doon? Kasi ang pera nandun eh. Di ba? Pero sa kay Mar Roxas, ang pera dadalhin natin dito sa kanila. O, ang punto dito ay may mga plano tayo. Itong mga plano na ito, nasimulan na natin. Hindi ito pangako lang. Planado ito.
Ah, ako ay si Daisy Duran, ah, farm owner ng Duran Farm Training and Agribusiness Center sa Barangay Baswit, San Ildefonso, Bulacan. Ah, unang-una po ay nakararating po sa amin ng mga paanyaya ah, na nagmumula po sa Municipal Agriculture Office, ah, ng mga pag-anyaya po sa pagsasanay sa makabagong teknolohiya sa pagsasaka. So yun yung mga una naming mga na, napapakinabangan. At sa pamamagitan po noon ay Ah, nag- nagiging update kami sa makabagong pamamaraan at mm, hanggang sa pagsasamerkado ng aming mga produkto. Malaki ang aming inaasahan dahil sa kanyang mga plataporma, Daang Matuwid ay dito na magsimula na maisaayos ang mga pondo para talagang lalong dumaloy sa mga magsasaka at sa mga, lalo na sa mga nasa nayon. Yun yung aming malaking inaasahan sa kanya na nakita namin na maganda yung kanyang pinaplano na nag, nagsimula, magsisimula mula sa aming mga grupo at mga asosasyon, yung kanyang B U B, ay nagiging kabahagi kami sa pagpaplano at pagdidesisyon para maisakatuparan ang pagpapaunlad ng mga proyekto ng pamahalaan. Kasama ito sa mga, ah, kanyang prioridad dahil pag natulungan natin ang sektor ng agrikultura ay napakaraming tao ang magbibigyan ng hanap buhay, ah, pagkain sa mesa at kasiguraduhan ng ating kinabukasan.